Brom Brom Brom, nandito na naman si Matchung Brom Brom Ha ha ha, hi mama, ha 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 Mga brom may nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada mga brom Bigyan na naman natin ito let's go! Punta tayo sa Jalibi mga kabrombrom para bumuli na pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga brom let's go! Ah, uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabarong bro. na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabarong pasak Pasok na tayo. Pibili na tayo ng pagkain. Let's go. Dito na tayo mga kabarong bro. Pibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na mga kabarong bro. na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kapatid vlog Hatid na natin ang pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Tulong nga naman tayo ngayong mga gabi mga kapatid vlog Doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kapatid vlog Hatid na natin ito Let's go Oh, nandito tayo mga kabumbog, lapitan natin para ibigay mga let's go, dito siya mga kabumbog. Let's go mga kapamuk na bigyan natin pagkatay tayo, tayo. Let's go.